Hello guys! So for today's video, this is our um, day three or four ng aming uh, hospital. So day four namin ngayon and madi-discharge na kami. Then inaayos ko na lang yung mga gamit namin para kami ay okay na. Nakahanda na lahat. So ayusin ko. Dito ko lagay. Ay! So pinaliguan ko na si Aching. Bagong ligo na siya. Magliligpit lang ako. So ayun, this is day four and si Aching okay na siya. Ito siya guys, pakita ko sa inyo. Ayun, naglalaro. So handa ko lang yung mga iuwi naming marurumi para pag alis namin, wala na kaming iintindihin ligpitin. Diba? So, ito lang naman yung marumi namin. Tapos itong tuwalya. So, ayan. Basa pa to kasi ginamit ni Aching. Patuyuin ko lang. So, ayan. Malinis naman na dito. Ito lang naman ang gamit namin yan. Kasi itong bag. So, ito lang. And then, yung mga nandito. Yan, ayusin ko pa to para ilagay ko sa isang bag. And then, ito, nahugasan ko na rin naman to ang gamit namin. So, ayun. So, ito guys. Dito din yung marumi namin. Ayan. Ayan. Ilagay ko lang dyan para mamaya okay na. Tapos ito, padala ko na yan pa uwi para wala na kaming bitbitin. Diba? Toothpaste. Baka doon ko na lang ito ilagay sa isang bag. So, yan lang naman ang gamit namin. Malinis naman yung higaan niya. Then, <laughs> nakapako kasi pinaliguan ko siya mababasa. So, magmedyas lang ako. So, ayan. So, magmedyas lang ako. Kasi malamig din yung semento eh. Malamig ang semento. Kaya kailangan nakamedyas ka. Ayan. So, okay na. Mamaya na lang ako magbihis pag paalis na kami. And then, so and then, ano ba yung sign na kami ay discharge na? So, kahapon, kasi is nakamonitor kasi dito yung platelet niya is seventy-five yung platelet niya. Pero yung parang second day, ah, parang second day, sixty-six. Tapos kahapon, seventy-five. Tapos ngayon, good news kasi one eighty-one na siya. Pakita ko sa inyo. one eighty-one na siya and yun yung sign na pwede na kaming umuwi. Sabi kasi ni Doc, yung pedya niya, na kapag one hundred na, pwede na kaming lumabas. Pero ngayon, sobra-sobra sa one hundred. So, this is good news, di ba? Super good news. So, ayan. Nasa akin yung papel. Pakita ko sa inyo. Ma-clarify and mabigyan kami ng mga gamot kung ano yung mga gamot na ibibigay. And then, magre-request din ako ng vitamins. And then, kung ano yung mga bawal na pagkain. And ano yung mga bawal sa kanya. Anong gamot ang papainom sa kanya. And then, kung may follow check up pa ba siya. So, yun. Tatanong ko mamaya dun sa doktor niya.
So, yun lang ang aming uh, dengue journey. <laughs> So, okay naman dito, hindi naman ako masyadong nahirapan kasi napaka, yun nga, peaceful ng aming room kasi nga kami lang. And then, napaka linis din naman ng paligid. So, ayan, napakalinis. And then, on time naman yung uh, pagkain na binibigay dito, breakfast, lunch, and dinner. And then, maaga din sila magbigay. And then, napaka-komportable din matulog. Oo, hindi ka naman yung sabihin mong puyat. So, si Aching naman is mag maano naman siya makasama, mag mabilis siyang makinig sa akin kasi hindi rin naman siya mag-aano kung hindi siya nakikinig sa akin. Oo. <laughs> Kahit na kami ay may takot ang ginagawa. <laughs> Hindi nagaganap. So, ayun lang ang ating vlog for today and update sa aking day four ng aming dengue journey ni Aching. And then, syempre, nahirapan din ako nung una pa kasi parang kung isasama mo yung stay niya sa bahay bago pa siya na, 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 ano yun, na-confine is parang umabot siya ng two weeks. Magto two weeks. Mm-mm. So, ayun lang, hindi pa rin naman siya nakadumi. Kaya, sasabihin ko rin kung ano yung pwedeng inumin niya para pampadumi. So, yun lang guys. Thank you so much for watching guys. It's me, Jefferzel Vlog. So, yan ang ating ganap. Kaya wala akong upload na video. So, and wala din ako mga mga ganap. So, hingal-hingal lang yung person kasi ang liit ang ginagalawan ko dito. So, sanay ako sa bahay na mas maraming ginagawa. So, okay naman, nahahandle ko naman lahat. And yun lang. Thanks so much for watching. It's me, Jefferzel Vlog.